Huwag kang maingay. Hiwaga, sindak, gabi. Huwag kang tatakbo.
Sa bawat sulok ng lumang hasyenda, may lihim na gustong ilibing. Ngunit, paano kung ang matagal nang nakalimutan ay muling gumising? Isang kwento ng sumpa, kasinungalingan at isang nilalang na hindi matahimik. Ito ang kwento ng Ang Babae sa Balon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Anna Rose at ang kwento ko po ay hindi ko karanasan, kundi ng lola ko na si Lourdes, na matagal nang pumanaw. Bata pa lang ako ay palagi niya itong binabanggit. Pero nung tumanda ako, saka ko lang naintindihan kung gaano ito katotoo at kadelikado. Noong dekada setenta, si Lola Lourdes ay nagtrabaho bilang kasambahay sa isang lumang hasyenda sa Tiaong, Quezon. Ang pamilyang pinagsisilbihan niya ay mayaman, may dugong Kastila at kilala sa buong bayan. Pero sa kabila ng kayamanan, may isang lugar sa hasyenda na mahigpit na ipinagbabawal: ang lumang balon sa likod ng silong. Sabi nila noon, sabi nila noon pa raw may nahulog doon na anak ng may-ari. At mula noon, sinarado na ito ng bakal at konkretong takip. Pero isang gabi, habang naglilinis, habang naglilinis si Lola sa kusina, narinig niya ang mahinang pag-iyak ng babae. Akala niya'y guni-guni lang. Pero kinabukasan, ganun ulit. At tuwing two thirty-three ng madaling araw, niya lang ito naririnig. Dahil sa takot at kuryosidad, sinubukan ni Lola na lapitan ang balon. Pagkalapit niya, biglang humangin ng malakas, kahit walang bagyo. Tapos, mula sa ilalim ng takip, may narinig siyang bulong na tila galing sa ilalim ng lupa. "Tulong! Ilabas mo ako! Ikaw lang ang makakakita."
Nagmadali siyang bumalik sa loob. Kinabukasan, pinagalitan siya ng among babae at sinabihang bawal na bawal ang pumunta roon. Napansin ni Lola na tuwing gabi, may isa sa mga anak nila, si Senyorita Clarice, na tila laging gising sa dilim, nagsasalita mag-isa at parang sinasapian. Hanggang isang araw, habang nagpapahinga si Lola sa silid, napanaginipan niya ang balon. Sa panaginip niya, may babaeng duguan, nakaputing mahaba at walang mata. Humihila sa kanya pababa sa balon, habang sinasabi, "Ako si Clara. Pinatay nila ako rito. Ilabas mo ang mga buto ko." Pagkagising niya, may putik at damo ang paa niya. Akala niya na nanaginip lang. Pero pagtingin niya sa salamin, may marka ng dalawang kamay na may dugo sa kanyang balikat. Nang sinabi niya ito sa ibang katulong, bigla silang nanahimik at isa-isa siyang iniwasan. Kinabukasan, tinangka niyang buksan ang balon. Pero bago niya mahila ang takip, may matandang lalaking hindi niya kakilala ang sumigaw. "Kapag binuksan mo yan, hindi lang kaluluwa ang lalabas. Babalik ang sumpa ng pamilya Aguilar." Bigla siyang hinimatay. Pagising niya, nasa terminal na siya ng bus. May bus ticket patondo at may sulat sa bulsa. "Huwag ka nang bumalik. Prinotektahan ka pa ng kaluluwa. Lumayas ka habang buhay ka pa." Wala na rin ang hasyenda nang binalikan nila ito taon ang nakalipas. Abandonado na at wala ng pamilya Aguilar. Pero ang balon, nandun pa rin. Nakabukas na siya. At hanggang ngayon, tuwing alas dos trenta y tres ng madaling araw, may maririnig pa rin umiiyak. Hindi pa rin natagpuan ang mga buto ni Clara at ang balon ay nanat- at ang balon ay nanatiling bukas, naghihintay ng susunod na biktima. Kung ikaw ay napadaan sa Tiaong, Quezon, huwag lalapit sa mga abandonadong hasyenda. Baka marinig mo rin ang kanyang bulong sa gitna ng dilim.
Ito po ang Hiwaga at Sindak ng Gabi. Hanggang sa muli, isang gabi na naman ng kaka- nakakakilabot. Isang gabi na naman ng nakakakilabot at hiwaga.
Huwag kang maingay.